Hmm.
Okay?
Okay. Sige.
Sige. June Mar, ano muna, congrats muna, 50 greatest ka.
Ay, thank you, thank you, thank you, thank you sa ano.
Ano lang masasabi mo sa
Siyempre, ano, masaya ako na napabilang ako doon sa 50 Greatest. Isang karangalan na makabilang doon, na ma-recognize na isa sa ano, yan, greatest sa ano, sa PBA. So, isang karangalan yan. So, yan lang.
in-expect mo ba na, syempre, dahil nga 8 MVP ka,
Hindi ko nga ini-expect na, I mean, sa ngayon, maaga pa eh, naglalaro pa ako eh, di ba? So, pero, yun nga, thankful ako sa mga pumili sa akin. So, thank you.
ano, kasi may yung mga legends, wala na siya, Atoy Co, sila, si Mon Fernandez, sinasabi na baka may matagalan pa bago magkaroon ng isang katulad mo na magdo-dominate sa PBA. Ano lang yung komento mo sa mga sinasabi ng mga legends na mga nauna sa'yo?
Siyempre, nakakataba ang puso, pero feeling ko may mag-ano rin eh. May mag-break din ng record ko eh. No? Yung record naman, mabibreak at mabibreak talaga yan eh. Pero yun nga, hindi ko alam kung kailan. Pero ako naman, ginagawa ko lang yung best ko kung ano yung maitulong ko sa team. Siyempre, yung goal namin ngayon, makabalik ulit sa finals kasi parang sobrang tagal na rin namin na hindi na, ilang conferences na din na hindi kami naka-champion. So, ayan.
Yung more added motivation ba o pressure sa'yo yan? Kasi syempre part ka na ng greatest ng 50 greatest players, tapos ngayon active ka pa eh. And then may chance ka pa para sa 9th na ano MVP.
Di ko masyado iniisip yun eh. Yung mga, sabi ko nga, yung mga awards ko, kung ano man yung mga achievements ko, hindi umaakyat sa puso ko yan. Kaya sa isip ko, laging ano, wala pa akong napanalunan, wala pa akong napatunayan. So, ayan, hindi pressure sa akin yun. So,
Yun, ma'am, mukhang nagbawas ka ng timbang ah.
no, kailangan ko eh. Kailangan ko mag-ano eh. Kailangan ko magbawas ng timbang eh kasi kailangan ko ano, makasabay sa ano kasi hindi naman tayo bumabata na eh, di ba? Ayan. And then, tagal kasi kami nagpahinga eh. So, hirap pag mag-gain ka ng weight tapos pagbalik mo, and then, maano rin yan sa tuhod.
Ilan ang ano mo ngayon? Timbang mo ngayon?
Ano sa ano, to 70, mga something to 70. Dati mga ano ako eh, pag mga All Filipino kasi napababa ako timbang eh, pero pag mga may malaki import, nagpapaano ako, mga 290, mga 280. So, 280, 290.
Yung out nga kayo agad last conference, parang ano naging pakiramdam mo doon at tingin mo sa Philippine Cup ano, magiging maayos yung kampanya na?
Yeah, oo nga, yeah. Siyempre, nakakalungkot yung nung last conference namin, yan nga, hindi kami nakabot semis, I mean, playoffs, di kami ata nakapasok. So, ngayon, may chance kami na i-redeem yung sarili namin. So, yun yung goal namin. Pero nga, sabi nga ni Coach Leo, one game at a time muna. So,
Si Coach Leo ba, kinongratulate ka or nagsabi sa'yo ng anything nung na ano ka sa 50 Greatest?
oh, oo, nauna siya eh.
Kasi syempre, pops mo yun.
Kinongratulate niya ako. So, yan.
Okay. Okay.
Salamat ah.
Bye, congratulations.
Salamat sa inyo ah. Ingat kayo.